Masipag kang OFW, pero walang ipon? Makinig ka, baka para sa iyo ito. Dati akong OFW na nag-work sa China for 11 years bilang engineering manager. Malaki man ang sweldo, pero di nakapag-ipon. Ang dahilan ay nagkaroon ng family emergency. Kahit gaano ka kasipag, pag may emergency, ay siguradong ubos ang ipon mo. Buti na lang may nakita akong opportunity para magkaroon ng extra income kahit nasa ibang bansa. Ang kailangan mo lang ay ang iyong cellphone at stable internet connection. Ang gagawin mo ay kumonekta sa aming sistema at sundan ang aming ituturo. Hindi kailangan techie ka o magaling sa computer. Hindi ka magbebenta, hindi ka magba-vlog. Ang kailangan mo lang ay magkaroon ng sariling user ID. Maaari kang kumita mula 20 hanggang 50,000 pesos per month. Siguro naman sapat na yan para magkaroon ka ng savings. Ang kagandahan pa ay maaari itong gawin sa iyong free time. Pwedeng-pwede ang part-time basta may libre kang 2 to 3 hours a day. By the way, pwede rin ito sa mga estudyante, mga empleyado o mga professionals na nagnanais magkaroon ng extra income sa kanilang free time. Kung interesado ka, kaibigan, mangyaring mag-comment ka ng how at ang lugar kung nasaan ka para maituro ko sa iyo kung ano ang gagawin. See you at the comment section!